Welcome to my YouTube channel, guys. I am Tirso Ablir Remollo, Tirso Remollo, guys, <laughs> or the Tirso Ablir Remollo channel, guys. So uh, today I'm going to show to you the uh, view of Tugaya River, guys, and the Tugaya Hanging Bridge. You can see there, guys, a beautiful, beautiful, a nice uh, view for the Tugaya River and the Tugaya uh, Hanging Bridge, guys. But before that, we'll have my intro. Uh, ito ay uh, tulay ng Tugaya, guys. So welcome to my vlog. <laughs> Lusok lusok. Terribling uh, daan. Ah. Okay, magandang uh, tulay ito dito sa Tugaya. So ito kami ay magpapunta kami sa may magagamot, guys. Magbutag. Ah, ganda mga sapaan dito, tubig. Okay. So palusot kami, guys, sa may uh, magagamot. So sa Tugaya. <coughs> Yes. So magandang uh, tingnan dito sa may mga sapa dito, guys. Tubig, napakalinaw ng tubig. So sa may bandang Tugaya, guys. So malapit na kami sa may pagamutan. Ay mga pambihira magamot, guys. Ah. Magandang uh, okay, meron mga bibi dito. Okay, guys, okay. Magandang uh, mga view dito sa Tugaya River. <laughs> Eh, ang tulay ay naka ang kaya ang tulay, guys. So, uh, Okay, napaganda guys ang lugar na ito. Malaking bato. Okay. Okay guys. Dito kami sa bahay ng uh, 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 mga tinda rin sana. So, uh, uh, okay. So, okay. Napaganda guys itong lugar na ito. Uh, ito ay uh, tulay ng Tugaya guys. So welcome to my vlog. <laughs> Lusok ko, lusok. Terribleng uh, daan. Ah. Okay, magandang uh, tulay ito dito sa Tugaya. So ito kami ay magpapunta kami sa may magagamot guys. Magbutag. Maganda mga sapaan dito, tubig. Okay. So palusot kami guys sa may uh, magagamot. So sa Tugaya. <coughs> Yes. So magandang uh, tingnan dito sa may mga sapa dito guys. Tubig, napakalinaw ng tubig. So sa may bandang Tugaya guys. So malapit na kami sa may pagamutan. Ay mga pambihira magamot guys. Ah. Magandang uh, okay, meron mga bibi dito. So si okay. Magandang uh, mga view dito sa Tugaya River. <laughs> Eh, tulay ay yung ka ito ang tulay guys. So, uh, Okay, napaganda guys ang lugar nito. Malaking bato. Okay. Okay guys. Dito kami sa bahay ng uh, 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 guys, ang mga tinda rin sa so, uh, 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 so, okay, napaganda guys itong lugar na ito. Okay, welcome to my YouTube channel guys, Tirso Ablir Remollo. So dito ay sa Tugaya guys, sa may tubod, pa rin tubod. So maganda dito guys ang view, mayroong mga ilog na napakalinis ang tubig guys. So sa barangay uh, Tugaya guys. Okay, kasi mga punta kami dito guys para malunas ang aming mga okay. Ito guys, uh, magandang uh, view. So mayroong mga tulay dito na pagkataas sa tulay. Ang mga tulay parang pangtao lang guys, pang motor. Ito yung green ay pang motor guys, yung uh, kabila ay pang tao lang guys ang uh, dumaan doon sa tulay. Hindi pa natapos yung ano, hindi pa napagdaan. Pero yung uh, sa motor guys, uh, pwede na makapagdaan ang uh, dito. So sa tubig to guys ay napakalinis. So ang ligo ng mga sakop. Ito ah uh, magandang uh, lugar to guys. Okay. So, dito uh, okay, ganda ka ng uh, uh, guys ay ito sa barangay ito guys, sa river, napaka o Jared, di ko na Jared. Okay. Ito guys, napakagandang uh, lugar nito. Uh, oh, baka manod ka diya, manod. Usag na ba ang sulugan na dong?
Merry Christmas!
So, talagang uh, ang mga uh, bagay ng uh, ito. Talagang napaka Uh, uh, okay, talagang napakaganda ang view dito. Yung tulay ay napaka-view dito. So malakas yung agos ng tubig dito sa kuan, uh, Tugaya River guys. Punta kami dito para magpa okay. Okay, welcome to my YouTube channel guys, Tirso Ablir Remollo. So dito ay sa Tugaya guys, sa may tubod, paring tubod. So maganda dito guys ang view, mayroong mga ilog na napakalinis ang tubig guys. So sa barangay uh, Tugaya guys. Okay, kasi mga punta kami dito guys para malunas ang aming mga okay. Ito guys, uh, magandang uh, view. So mayroong mga tulay dito na pagkataas sa tulay. Ang mga tulay parang pangtao lang guys, pang motor. So yung green ay pang motor guys, yung uh, kabila ay pang tao lang guys ang uh, dumaan doon sa tulay. Hindi pa natapos yung ano, hindi pa napagdaan. Pero yung uh, sa motor guys, uh, pwede na makapagdaan ang uh, dito. So sa tubig to guys ay napakalinis. So ang ligo niya mga sakop. Ito ah, uh, magandang uh, lugar to guys. Okay. Dito. Uh, okay, ganda ng uh, uh, so guys ay dito sa barangay ito guys, sa river napaka o Jared, di ko na Jared. Okay. So magandang uh, lugar nito. Uh, oh, baka manod ka diya, manod.
Three, two, one, go.
Sa grabahan sulugan na dong.
Three.
So, uh, talagang uh, Bagay ng uh, ito. Talagang napaka uh, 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 okay, talagang napaganda ang view dito. Yung tulay tayo sa view dito. So malakas din ang agos ng tubig dito sa kuan, uh, Tugaya River guys. Punta kami dito para magpa okay.